Nakauwi na pala kami mga kapanay. May papakita ko sa inyo. Nanggaling kaming kasalan, ano, baka pala may tinga pa ako dyan, ay huwag niyo na pansinin. Tapos hindi ako nakapagdala ng plastic. Dito na ako nakapag-take out, mga kapanay. Hindi ako nakapag-sharon. Buti na lang talaga ay may tissue ba ako? <laughs> May tissue ako mga kapanay. Buti na lang talaga. Buti na lang talaga nakapagbaon ako ng tissue mga kapanay. O, ade, tuloy, naibalot natin yung kebab. Kebab, kebab. Basta yung ito, oh, yung ganito. Mm. Ay, nako. Kebab. Mm. Nakapagbalot. Dalawa lang naibalot ko kasi ang daming tao, nakakahiya.
Mama, ano ba to?
<laughs> Baka makita ako, kaya palihim lang.
Ano ba to?
Kebab anak ko. Oh, kainin nyo. Kainin nyo ni kuya. Mm. Baka naman sabihin naman eh, baka makita ako, kaya palihim lang ba, patago lang ating pagsasharon. Eh, nakapag-sharon naman tayo ng dalawang piraso. Tapos, doon sa kasalan, ano, itong porcelas ko, sabi ko, ay nawawala isa, sa isip-isip ko lang kasi, pero hindi ako masyado nag-alala kasi kahit na yung itong uh, bangles ko na to, ay talaga namang ang halaga nito, makakabili ka na ng, ng lupa pagka ibenta mo talaga. Talaga makakabili ka na ng lupa pag ibinenta mo yung bangles ko na to. Kaya lang, ang mabibili mo ng lupa, yung nasa paso, ah. <laughs> Baka mamaya kulang pa. Eh, japake lang to mga kapanay. <laughs> Japake ba? Japake. Tag one hundred pesos to siguro, dalawang piraso. Nasa one hundred pesos. O, di ba? Eh, sino ba mag-aakalang japake yan, di ba? O, ay, nako. Kala mo ka talagang yayamanin dyan. <laughs> Idagdag ko pa yung aking perlas ng silanganan. O, sino mag-aakalang wala akong pera? <laughs> Kala mo naman talaga sa katutak ang aking pera sa bag, ano? Sa susunod talaga, magdadala na ako ng mas malaking bag. Ang sarap ng pagkain. Sa, sa una, parang hindi ka masasarapan. Pero habang tumatagal, alam mo habang tumatagal mo siya kinakain, lalong sumasarap. Kaya talagang, tingnan niyo naman, laki ng tiyan ko. Eh, alam niyo na, nakarahay tayo na naman nakain yan eh. Busog-lusog na naman tayo. Ayun nga, na-enjoy ko na may kasal. Kasi nga, maraming pagkain na hinain. Talagang pagkain na nagpapasaya sa akin, ano. Tapos, ayun, todo video ako dyan. Sige, video dito, video doon. Ay, i-upload ko rin video. Ah, wait lang kayo dyan. Basta, i-blurred na lang natin yung makukuha na nating babae. Ganun na lang. Pag mga lalaki, okay lang yan. Pero yung mga lalaki ay i-blurred, blurred na lang natin. Kasi alam niyo na, baka mamaya eh, mareklamo tayo. O ayun mga kapanay, pinakita ko lang sa inyo itong aking na Sharon. Balutin mo ako <laughs> sa hiwaga ng iyong okay ba? Ang dami nga, ang dami nga sumobrang pagkain sa lamesa namin.
Ang dami! Ewan ko, ang hihinang kumain ng kasamahan namin sa mesa. Para maaipis, para mga butike kung kumain. Be, ma- ganyan lang yata magsikain. <laughs> Alam mo yung babagya-bagya. Mga dalaginding kasi, eh, syempre pag dalaginding, kahit ako nung dalaginding ako, nung ako yung dalaga, eh kung kumain ako yung pino, lalo na kung may mga lalaking nakapaligid. Doon pala sa pinuntahan namin kasalan ngayon, sama-sama, babae at lalaki, sama-sama. Kadalasan kasi pinupuntahan namin ay babae, lalaki, hiwalay. Pero ngayon sama-sama, uso na siguro ngayon yung sama-sama, babae, lalaki. Kasi sa iba rin kasalan nakikita ko, ganun din, magkakasama yung babae at lalaki. Pero kadalasan talaga dito pa rin, hiwalay pa rin talaga yung babae at lalaki. Pero ngayon yung pinuntahan ko, magkasama na yung babae at lalaki. Ang dami sa aming hinain na kebab. Nakatatlo na akong kebab sa <laughs> doon sa kasalan, nakatatlo na akong kebab, ano. Eh, may nakapag-uwi pa ng dalawa. Ay, kahusay, ano. <laughs> Talaga naman talented. Basta, basta sa pagkain, di ba? Talented talaga sa pagbabalot. O, yun lamang mga kapanay, at ako yung magpapalit ng damit nang ma-relax-relax ba. Sige mga kapanay, babush!